Hi guys! Welcome to my vlog! And for today's vlog, magluluto tayo ng paksiw na galunggong. Tara, ihanda na natin ang kakailanganin. So ayan, nahiwa ko na nga at umpisa na natin ang proseso ng pagluluto. Napakadali lang nito kaya hindi tayo mahihirapan. So ilagay na nga natin sa kawali. Isa-isahin natin kasama ng mga ingredients. So hinihilera ko lang din muna sila para organize ang pagkakalagay natin. Isunod na natin ang paglalagay ng mga iba pang ingredients. Inuna ko na nga ang sibuyas. Sinisigurado ko lang na pantay yung pagdidistribute nito para pantay-pantay din yung lasa na manuot sa isda. At isunod na natin yung bawang. Ganun din, pantay-pantay din ang paglalagay ko. Sinunod ko na nga itong mga hiniwa ko na luya. Ang bango talaga. Isa to sa nakakapagpasarap talaga ng paksiw. Lalo na kapag ka isda. Siguradong tanggal ang lansa ng isda kapag ka maraming luya. At nilagay ko na din ang siling green. Maglalagay tayo ng salt and pepper at syempre ang suka. Tansyahin lang natin ang paglalagay. Sa akin siguro mga nakatatlong kurot ako ng asin. Then saka ko nilagay ang paminta. At ilagay na nga natin itong last but not the least na pampalasa at pampasarap sa paksiw, ang suka. Tansyahin lang natin, so depende to kung gaano natin kagusto maasim ang paksiw natin. Isalang na nga natin at sindihan ng apoy. Ngayon, ilagay lang natin ito sa medium heat hanggang sa kumulo. Pwede natin itong takpan or hayaan na na nakabukas. So it's up to you kung ano yung mas gusto mo. After ten minutes, chinek ko na nga. Ayan, ang bango, amoy na amoy. Mmm, ang sarap.